Balita naman po sa labas ng bansa. Nangangamba na ang maraming driver ng truck na may mga kargang ayuda matapos wasakin ng mga raliyista ang mga naunang truck na patungo sa ng Gaza. Sinunog din ng ilang demonstrador ang maraming truck kargang pangunahing pangangailangan ng mga Palestinong bakwit. Ayon kay Wasim Al-Jabari, ang pinuno ng Food Trade Association, nasa pitungpung aid trucks ang nakaschedule na papasok sana sa Gaza nang simulang atakihin ng mga raliyista ang mga truck. Inako na ng grupong Order nine ang nasabing pag-atake. Wala pang inilalabas sa pahayag ang Israel sa pag-atake. Patay naman ang dalawang prison guard habang tatlong iba pang napuruhan matapos ang pag-atake ng armadong grupo sa Van du Reuil sa Pransya. Nangyari yan habang ibinabiyahe ng mga otoridad ang tatlumpung taong drug dealer na si Mohamed Amra na kilala rin sa tawag na The Fly. Mabilis sa uh, naitinakas ng naturang armadong grupo si Amra. Nagsasagawa naman ng malawakang manhunt operation ng French police sa Northern France. Nauwi naman sa habulan ng mga rumerespondeng pulis ang pagnanakaw ng isang truck sa Lima, Peru. Nakuhanan sa C C T V ang pagtakas ng kawatan habang patuloy siyang hinahabol ng police mobile ng Peruvian authorities. Ayon sa report, nagsumbong sa pulisya ang employer ng nagmamanehong driver matapos silang madiskubre na nag-iba ito ng ruta ng biyahe. Nasa kote ang trenta'y tres anyos na suspect matapos siyang barilin sa dibdib ng mga pulis dahilan upang bumangga siya sa poste ng ilaw. Patuloy namang nagpapagaling sa ospital ang kawatan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.